Isang magandang araw ng linggo mga ka-cube. So bale ito, twelve o'clock na ng tanghali ng linggo. So, bale ito, nagbabalik po tayo sa ating panibagong episode ng Pera sa Kalsada Teleserye. Teleserye, no? So ayun, so bale ito. Unang order natin ngayong linggo. So ilang linggo na rin pala tayo hindi nag-deliver. Ito, andito tayo sa Superstore. nineteen dollars ang items, manok. Bibili lang tayo ng manok. So yun, so pasok na muna tayo sa loob. Kita-kits ulit tayo maya-maya.
Few moments later.
So yun mga ka-cube, so bale ito. Nakuha na natin yung order ito. Chicken wings lang bibili natin. So bale ito, bayaran na natin to. So para makarami tayo ngayon, may additional na two dollars and fifty cents ngayon. Ito, ito lang. Bilis, di ba? nineteen dollars na rin yan. So yun, kita-kits tayo maya-maya ulit mga ka-cubes sa ating Pera sa Kalsada serye. So yun. So yun mga ka-cubes, so bali na tapos na natin yung order ni customer. So yun, so punta na tayo kay customer. So yun, so bali, bali thirteen minutes. thirteen minutes yung biyahe natin. eight point six kilometer. Tara, let's. So yun mga ka-cube, so bali medyo natagalan tayo sa pag ano, pagpa part-time ngayon. So kasi nga, gaya ng sinabi ko, medyo busy-busy tayo ngayon sa ating full-time job.
In four hundred meters, turn left onto Corporate Drive.
So panay ang overtime natin. So kaya yan, so ngayon lang tayo nagkaroon ng oras para maghanap uli ng pera sa kalsada. So yun, so bali kagabi pala nagpunta kami dito sa ano, sa light show, sa ano ba tawag dito, sa Halloween light show to. So yun, so kaya ito, nakapagpahinga-pahinga tayo kagabi. So anong oras na tayo gumising? Alas almost uh, ten o'clock na ng umaga tayo gumising ngayon. Kaya ito, makapagbiyahe tayo. So yan, so kung makikita niyo mga ka-cube, so bali nagpapalit na ng kulay yung mga puno. <laughs> Kita niyo, dilaw na yung ano. Almost nalalagas na dito sa area na to ah. So mukhang advanced dito. Kita niyo. Ayan. Fall, mag-fall na pala. Fall na pala talaga.
In five hundred meters, turn right onto Sewell's Road.
Change of colors na. Yan, naninilaw, namumula na yung mga puno ngayon dito. So yan, so malapit-lapit na tayo sa customer. So bali two point nine kilometers na, five minutes nando na tayo. Medyo malayo-layo to pero wala naman traffic dito kaya kinuha ko. Basta going east, kinukuha natin yan, going east lagi tayo.
Turn right onto Sewell's Road.
Wag lang west kasi matraffic doon pa downtown area. So bali na-deliver na natin yung order ni customer. Wala palang tip yun. Buti na lang merong additional na two dollars, kung hindi lugi yun. So anyway, so yun, so balik na tayo sa ating paboritong lugar mga ka-cubes. So hopefully makarami tayo, tapos may additional na four dollars and fifty cents maya-maya. So yun, kita-kits ulit tayo maya-maya mga ka-cubes. So yun mga ka-cubes, so pangalawang order natin.
Seriously, madali ka. Ano order natin? L C B O for sixteen dollars something. So isang item lang siya, whiskey ata bibili natin. O, isang whiskey nga. So yun, so pasok na muna tayo sa loob. Alak na naman to. So di man tayo magbibideo, bawal kasi. So bali nakita agad natin yung ano, whiskey. So buti na lang natsambahan natin kung saan nakalagay. So yun, so bali, eto andito na siya sa bag ko. So punta na muna tayo kay customer. So para makarami tayo kung ganito lagi-lagi ba. Additional two dollars fifty cents. Tapos mga maya-maya four fifty na yung additional. So
So ayan, so bali hinihintay lang natin si customer na lumabas. So tinawagan ko na rin siya kasi medyo matagal-tagal na rin tayo naghihintay.
So yun mga ka-cube, so bali natapos na natin yung order ni customer na yun. So bali naka thirty-five dollars and fifty cents na tayo sa loob lang ng isang oras. Wala pa actually dahil twelve fifty-eight pa lang, nag-umpisa tayo twelve o'clock na eh. So yun, ganda ano to ah. Maganda ang napulot nating pera sa kalsada ngayon. So in one hour, thirty-five dollars, not bad. So yun, so bali balik muna tayo dun sa paborito nating lugar. So yun, mga ka-cubes, patapos natin maghintay ng mga ten minutes. Meron tayo nakakuha ng panibagong order, eighteen dollars and twenty-five cents. So hindi na masama to. Tapos ilang item na six items siya. So tapos papunta to dun sa pinagtatrabahuan natin. Kaya okay lang, malapit-lapit lang to for eighteen dollars. So tara, punta na natin. Punta tayong Shoppers Drug Mart. Ayan mga ka-cubes. So bali, dito tayo sa Shoppers Drug Mart. So umpisa na natin itong grocery natin para kay customer. So, kuha tayo nito. Buti kabisado ko rin itong Shoppers ito. Mahirap hanapin yung mga items na ito, ah, pangkulay ng buhok.
Few moments later.
Yon. Pag sinuswerte ka nga naman, oh, yung eighteen dollars naging twenty-five dollars and fifty cents. Oh my goodness, buti hindi ko dinecline yun. So, ayan, twenty-five twenty. Oh. Yan ang binayad sa atin. So, bali nakaka sixty dollars na tayo ngayon. So, wala pa tayong dalawang oras. sixty dollars na. <laughs> So, so saan ka pa? So, yan. So, bali, balik tayo doon. Mukhang maganda-ganda yung bigayan doon sa pinaghihintayan natin. Ayan, so bali nag-deliver tayo. Yan, kinakita niya, nasa tapat lang natin yung pinagtatrabahuan namin ni Esme. Nag-deliver lang tayo dito sa ano, Travelodge, sa tapat ng trabaho namin. May hotel dito. So, diyan lang ako nag-deliver. Kaya <laughs> sabi ko, kunin ko na to kahit uh, medyo mababa. Pero yung pala, twenty-five dollars yung ibabayad sa atin na ba? Akalain mo yun, saglit lang yun. Wala pang sampung minuto natin ginrosa yung pangkulay ng buhok. Medyo nahirapan na ako kasi out of stock yung gusto niya ng una. So yun, so bali ito. So, ewan ko, magpapahinga na ba tayo? Pero may additional lang ngayon na four fifty. Sige, tignan natin. Balik tayo doon.
So yun mga ka-cube, so bali meron na naman tayong nakuhang alak na order, L C B O. Ayan, so for twenty-one dollars and seventy-five cents, hindi na masama to. Tara, puntahan na natin to. So yan, ito na naman tayo mga ka-cubes. Ito na naman tayo mga ka-cubes, andito na naman tayo sa L C B O. So yan, makakarami tayo tayo ngayong araw na to. So bali makaka eighty dollars na tayo. Ayun, so pasok ulit tayo sa loob mga ka-cubes.
One hour later.
So yun mga ka-cubes, so bali natapos yun natin yung double order na yun. Nakaka ninety-seven dollars na tayo. Nag-aalas tres pa lang, so hindi na masama to. So almost like nakaka thirty dollars per hour tayo. So may pasok na namang order. Ano ito, pizza bag? thirteen kilometers lang. Ano ito? Sira ulo ba ito? Tignan nyo naman ang layo niya. No way. So yun, so balik muna tayo dun sa paborito natin. So yun mga ka-cubes, so bali ito, sinuswerte tayo ngayon. Nakakuha tayo ng twenty-seven seventy-five na order siya sa Superstore. Andito na naman tayo. So lalampas tayo ng isang daan ngayon. Tapos sigurado ko tataas pa to. Kasi pag ganyang above twenty-five dollars, may tip yan. Merong extra tip yan. May hidden tip to. Kaya eto, tignan natin kung magkano abutin yan. So yan, C R muna ako. Naiihi na rin pala ako. Yan, kung makikita nyo, makikita nyo mga ganyan kalaki ang nilalakad natin pag nag-grocery tayo sa DoorDash. Sige, ganyan, ganyan kalaki. Sobra. Malaki ng grocery store na to.
Few moments later.
Grabe mga ka-cubes. Natagalan tayo dito. Inabot tayo ng twenty minutes. Yan, kakunti lang yan. Kaso kasi, ang daming substitution, ang daming wala. Hinahanap ko pa. Kaya natagalan tayo. Pero okay lang. So, twenty-seven dollars naman to. Guaranteed yun. So, yun. So, ano na natin to? Makauwi na tayo maya-maya.
Few moments later.
So, ayan. So, di-deliver na natin to. eleven seconds. Wala na ako to. Dito. eleven, eleven. eleven oh one. So, di-deliver na natin to dito. Ang ganda ng lugar na to. So, yun mga cubes, kung makikita niyo yung last delivery natin, thirty-three dollars. So, bali inabot din tayo ng almost thirty minutes sa pag-grocery na yun kasi nagsasuggest ako ng mga items. Yung, almost wala yung mga item na gusto niya, kaya suggest ako ng suggest. Medyo natagalan siya sumagot, kaya inabot tayo ng twenty-four minutes, pero okay lang. So kita nyo naman, thirty-three dollars yan. In less than an hour, meron tayong thirty-three dollars. Diba? So ang total na natin, ayan, one hundred thirty-four hundred thirty-one dollars. So sa tingin ko, uwi muna tayo. Bali, past four o'clock na. So pahinga muna tayo. So yun mga cubes, kita ulit tayo mamaya. So yun mga ka-cubes, so bali ito. So four thirty na ng hapon. So bali, umuwi muna tayo. Tingnan na lang natin kung makakalabas pa tayo mamaya. Bali ang kinita na natin simula kaninang alas dose, paglabas natin is hundred thirty-one dollars and sixteen cents. So bali nakapitong delivery lang tayo kanina kasi masyado tayo maselan, mapili. Alam nyo naman. So hindi tayo magpapalugi sa paghanap ng pera sa kalsada. Siyempre kikita tayo, di ba? So yun, so bali ang active time lang natin, yung tinatawag na active time nga pala is yung talagang total na nagtrabaho lang tayo sa loob ng apat na oras na yon. So bali almost three hours lang, three hours lang yung trinabaho natin yung hundred thirty-one dollars na yun. So hindi na masama yun. So ngayon, nakapulot tayo ng pera sa kalsada na sa halagang hundred thirty-one dollars. So saan ka pa? Kaysa naman kung nasa bahay lang tayo kanina, siguro tingin ko panood-nood lang tayo ng T V. So wala tayong kahihinatnan. So at least ngayon meron tayong extra money na hundred thirty-one dollars. So hindi na masama. O, tignan natin kung madadagdagan pa rin natin ito maya-maya. Kung lalabas pa ba tayo kasi meron pa tayong ano, panibagong schedule mga five thirty mamaya. Pero pag tinamad na ako, sa tingin ko pahinga na kasi meron pa tayong pasok bukas. So yun muna mga ka-cube. So marami pong salamat sa pagsubaybay at sa pagsuporta sa aking channel. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Salamat! Kita-kits uli po tayo sa susunod na upload. So hopefully hindi na tayo busy, pero sa tingin ko busy pa rin kasi sinabihan tayo ng manager na ituloy-tuloy lang natin yung pasok natin ng extra hours hanggang sabihan ako na tigil na daw ang overtime natin. So yun muna mga ka-cubes. Marami pong salamat.